Muling binisita ni Mayor Omi Rivera at ng Municipal Social Welfare and Development Office si Lola Cirila Fajardo upang siya'y gawaran ng cash gift sa kanyang pagsapit sa ika-103 taong gulang. Dito sa San Mateo, may kalinga para kina Lolo at Lola. Pinangunahan ng San Mateo Municipal Anti-Drug Abuse Council ang ginanap na completion ceremony ng third batch ng ating mga kababayang nakapagtapos sa ilalim ng Community-Based Drug Rehabilitation Program. Pagbati sa ating mga CBDRP graduates. Pinangunahan ng DSWD at ng MSWDO ang pagsisimula ng DSWD Risk Resiliency Program through Cash for Training and Work sa ating Municipal Stadium. Isa itong 10-day program na nagbibigay trabaho sa mga benepisyaryo nito mula sa bawat barangay sa ating bayan. Masiglang nakibahagi ang ating mga kabataan sa ginanap na Kabataan para sa Agrikultura at Magsasaka, Youth Immersion and Consultation with the Farmers, na pinangunahan ng Local Youth Development Office at Damayang Migrante. Dito ipinakita ang kahalagahan ng kabataan sa usaping food security at pagtataguyod ng industriya ng agrikultura. Nagkaroon ng serye ng mga oryentasyon sa pangunguna ng Public Employment Service Office, katuwang ang DOLE, para sa higit 200 mga benepisyaryo ng ating Special Program for Employment of Students, Student Employment Assistance Program at Government Internship Program. Isinagawa ang 2 araw na Solid Waste Management Capacity Building sa pangunguna ng Municipal Environment and Natural Resources Office. Aktibong nakibahagi ang mga delegasyon mula sa iba't ibang barangay sa diskusyon na pinangasiwaan ni Engineer Marlon Pialago mula sa Renro. Nagtipon ang 40 magsasaka mula sa Barangay Pintong Bukawe para sa isinagawang Business Startup Training Workshop ng Department of Trade and Industry. Dito'y pinalalim ang kanilang kaalaman ukol sa pagsisimula ng isang negosyo at pagpapakilala ng mga programang mayroon ng DTI para sa kanila. Ginanap ang kauna-unahang San Mateo Rizal Arbor Day Project kung saan nagkaroon ng biking at tree planting activity. Bayan ng San Mateo, bayang katuwang mo sa pangangalaga ng kalikasan. Bilang ating pakikiisa sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Ina ngayong taon, nagsagawa ang MSWDO ng Mother's Day Special Fashion Show at libreng Jendo Martial Arts at Arnis Outreach Training Program.
Nawa'y naging makabuluhan para sa ating mga ina ang nagdaang paggunita sa kanilang espesyal na araw. Makulay at masigla ang naging pagpapatuloy ng Laydo ng Pintara, Pinta na Kabataang San Mateo. Ating tinitiyak na ang ating mga programa para sa mga kabataan ay makapaglilinang ng kanilang kaalaman, kasanayan at kamalayan. Nagkaroon ng two-day DOT Accreditation Orientation at Filipino Brand of Service Excellence Seminar para sa mga tourism-related establishments o TRE sa ating bayan. Mahalaga ang oryentasyon na ito sa pag-aangat ng kalidad ng ating mga ibinibigay na serbisyo sa ating mga kababayan, partikular na sa mga turista. Bilang pakikiisa ng ating pamahalaang bayan sa pagdiriwang ng kapistahan ni San Isidro Labrador ay nagsagawa ng San Mateo Farmers Festival Motorcade. Pagkatapos nito ay pinarangalan ang mga barangay na nagwagi sa float competition at sinundan ito ng salo-salo. Pinangunahan ng Gender and Development Office ang 2 araw na Ganda Mo, Hanap Buhay Ko Livelihood Training sa Barangay Silangan. Pinalalago ng livelihood training na ito ang kasanayan ng ating mga solo parents pagdating sa kosmetolohiya, pati na rin ang kanilang oportunidad na magkaroon ng pagkakakitaan. Kaagad ng sinundan ng opening program para sa Batch 4 CBDRP enrollees ang naging pagtatapos ng ating CBDRP Batch 3 graduates. Ang pamahalaang bayan at iba pang mga ahensya ay katuwang ng ating mga kababayang minsan nang naligaw ng landas sa kanilang muling pagbangon at pagbabagong buhay. Bilang ating pagpapahalaga sa kasaysayan at kultura, idiniklara bilang isang natatanging kultural at makasaysayang pag-aari ng ating bayan ang mga lumang kampana na dati nasa pangangalaga ng Nuestra Señora de Aranzazu sa bisa ng ating pambayang ordinansa bilang 60 Series of 2023. Dahil dito'y itinayo at pinasinayaan na ang espadanya na siya nang magkakanlong at magtatampok sa mga kampanang ito. Pinangunahan ng ating Department of Public Order and Safety, katuwang ang Maintenance Unit, ang pagsasagawa ng clearing operations o ang Oplan Baklas sa mga kalsada sa ating bayan. Magiging regular na kada buwan ang pagsasagawa nito upang mapanatili ang kaayusan at kalinisan ng ating mga kalsada at daanan. Binuksan na ang ating kauna-unahang San Mateo Youth Center and Hub. Maaari itong magsilbing pook-aralan o lugar kung saan maaaring magpulong ang mga rehistradong youth organizations dito sa ating bayan. Mayroon din ditong inihahandog na career guidance upang mas makapagbigay suporta pa sa ating mga mag-aaral. Ginanap na ang seremonya ng pagtatapos para sa nasa 9,000 mag-aaral ng elementarya at senior high school sa ating bayan. Mayroon ding inihandog ang pamahalaang bayan na cash incentives para sa mga nagsipagtapos ng may karangalan bilang pagkilala sa kanilang ipinamalas na dedikasyon at sipag sa pag-aaral. Maligayang pagtatapos, 2024 graduates!